Hi guys, tingnan nyo dito guys, oh, pupunta sana kami dito sa tabing dagat kasi magpipiknik. Ang problema, <laughs> wala nang tubig yung malapit dito sa ano. Andun na yung aking bugoyo, nauna na sa amin. Mm. Ito ganito kalalaki mga bato guys, oh, bato po yan, oh. Saan kaya galing yung mga yan? Yan po guys, oh, bato po yan na napakalaki. Hindi ko alam kung saan galing. Meron pa doon kasama. Galing po ata yan sa dagat na ilalim kasi parang may bulkan dito eh. Tapos guys, ang meron akong nakita ang maliliit na mga, ayan oh, yung anak ng ito. Yung anak ng ano yan? Nakita niyo po ba? Ayun na, tumakbo na, tumakbo na. Bilis tumakbo. Yung alimasag. Alimasag po yun. Dami pong alimasag dito guys. Oh. Ito po, ito po yung, ano pa po yung dagat na papaliguan namin. So ito po yung ano, yung area na nawala ng tubig. Nung isang araw pumunta kami dito. Marami pa pong tubig dito guys. Ngayon, nawala na. Ang tawag doon ay ubas. Naubasan, nahubsan ba? Na ano. Yan guys, oh, yung alimasag guys, oh. Yung anak ng alimasag. Yan, yan na. Naglalakad na anak ng alimasag. Yan, marami. Marami kasi wala ng tubig. So, lumalabas sila. Ang bilis tumakbo. Ang bilis nilang makatakbo. Bilis nilang makatakbo guys. Tapos guys, ang laki ng shell, oh. Guys, so may laman ata to. Dadalhin natin guys kasi may laman ata to. Ito yung shell na malaki. Oh, nakakita pa ako ng shell guys. First time kung makakita ng shells. Tingnan niyo naman guys. Marami kang makikita sa tabing dagat. Na, kunin mo yung jacket niya! Na ano. Sige lang! Sige guys, i-update ko po kayo sa next ko pong video. Ito na muna yung bibidyohin ko. Dahil po ay malawak pong area na tulong na ng tubig. Ito po guys, tingnan. Thank you for watching.